Magandang gabi mga tropa. Nagkaya nga pala kumain yung aking mabuting helper. Ah, tapos lang namin dito umatras sa bodega. Ayan po mga pinta namin. Wow, dami mga ulam.
Mm.
Ang sasarap. Ito na nga pala mga tropa, nandito na kami sa mga kainan. Dami oh.
Wow.
Wow. Ang mga kainan talaga, oh. Dami talaga mga putahe oh. Nakaka, ano, nakakalibog. Ang sarap naman yan. May mga sinugba pa. Ay, ay, ka-lovely atay balon-balunan. Kaya dahil nagutom na kami. Pero ako hindi pa nagugutom. Pero kakain na rin ako para isang kainan na lang. Para mamaya, tulog na lang pagbalik sa truck. Kaya mga tropa, yay, yan ang gusto ko. Ano, papasok na po kami sa loob. Mga tropa, yay, kalamig. Yan, gano'n. Ayan ang ulam namin. Hindi na nagpapigil dyan yung painante ko. Kumuha na agad ng kutsara. Ayan, humigop na mainit na sabaw. Wow! Yay! Kalamig ah. Ganyan mga buddy. Hindi na rin ako nagpauli. Kumain na rin ako. Wow! Sarap ng, ano, ng yellow pin. Hindi ko alam kung yellow pin ba o gulyasan. Sarap. Mga limang sili nga pala dyan yung nilagay ko sa, ano ko, sabaw ko. Tapos hinigop-higop ko lang. Ayan na. Painante ko, walang kakibo-kibo. Kumakain. Tingnan nyo naman kung gaano kasarap yung kinakain niya. Wow! Atay, balon-balonan. Sabaw pa lang. Sulit na ng atay balon-balonan na yan. Yan, oh.
Wow.
Mm. Ayan na. Tapos na nga po pala kami kumain yan. Magbabayad na po kami. Oh, grabe yung apoy ng ano, sinugba. Oh. Yay, tutong talaga abot niyan. Sa kabila nga palang tindahan, meron din nga palang ano, sinugba. Ay, uwi na kami, busog na kami. Dahil wala na kami magawa, nagsiselfon na lang kami sa truck.
Sana all.
Ayan mga kabady, tapos natin kumain mga kabady. Alam na ang gagawin, matutulog. Eh, habang binababa tayo mga buddy, ito mga buddy. Ayan. Ayan, bukas na yung container namin mga buddy. Ayan. Helper ko, natulog na rin yata. Ayan, wala na. Siyempre, wala naman tayong gagawin sa loob ng truck. Mat matulog kay sabakan na naman mamaya sa traffic sa South. Grabe traffic. Good night.